Hello everyone! Samahan niyo ako guys. Ngayong umaga mag-aano tayo. Nandito tayo ngayon sa city. Ito dito kasi sa Ireland ngayon, merong policy na ano, yung tinatawag na return. So ito mga plastic bottles, kailangan nating ibalik kasi pag bumili ka nito guys, merong ano, parang deposit katulad yan sa Pinas. Itong ano, itong 1.5 or 2 liters, ano to, 25 cents, parang deposit, ganyan. Tapos itong maliliit, katulad nito, ang halaga nito ay I think 15 cents. So, kailangan natin ibalik doon sa machine. So, ayan. Kaya, ano guys, samahan niyo ako. Babalik natin sa machine para makuha natin yung ating pera na ating dineposit. Ito guys, ayan o. Ayan ang ano. Ayan yung step. Step, insert, ayan. First step, insert empty undamaged plastic drink bottles and can return logo only. Ayan. Hindi pwedeng ibang logo. Kaya ito yung logo. Papakita ko sa inyo yung logo. Ano mo?
Ayan.
Ito yung logo. Ayan. Kapag ganyan, so pwede mong i-insert dyan, okay? So, voucher deposit amount is issued yan. Tapos, step 3, redeem deposit voucher at the till. So, doon mo siya sa loob ng, ano, sa loob ng shopping center.
Lidl, shopping center, oh.
Oo, any shopping center. Ayan yung logo, guys. Ayan. So, ayan na. 1, 2, 3. Ayan ang steps. Yung mga Tetra Pak, ganyan. Ayan. Ito yung sinasabi ko, guys. 150 ml to 500 ml, 15 cents. So, over 500 ml to 3 liters, ayan, 25 cents. Kaya ito lang, guys, start na natin. So, inulog ko siya. So, first step, undamaged. Okay, insert empty bottle. So, insert natin dyan. Pupunta siya dyan. Bakit ayaw? Ayaw. Ba't ayaw? Ah, kasi may damage siya. So, katulad nito, ayaw niya. So, hindi siya na-accept.
Hindi, ganun mo lang yan. Oh. Oh, wala na.
Meron pa rin eh. Ay, sige, patuloy natin. Ayun, meron na. Okay na.
Ay, sus ko naman.
Nagkaroon lang siya ng dent. Pag may dent, ayaw. So,
Baka ayaw, baka tulad ng mama dito sa kabila niya yun, ano. O lata lang dyan sa kabila.
Ito na lang. Wala namang dent ah.
Baka hindi na-scan yung ano. Baka kailangan makita yung ganun, no.
May dent din, no?
Hindi, baka kailangan makita yung ganun, yung kung ano man.
Ayaw talaga. Sabihin na natin. May dent kasi.
Arte naman yan. Oh, in-accept. Ayun, oh, in-accept oh.
Okay, accepted. Itatapat mo yung ano.
Oh, yan, accepted. Oh, di ba? Oh, naka-80 cents siya, oh.
Pakita mo rin ako, Dad.
Kung ano yung malaki, ayaw, ano?
Pakita mo rin ako. Tinanggap na. So, ano sunod?
Ayan, pipindutin mo yung receipt.
So, eto guys, ang kinalabasan.
Eh, kinalabasan.
€1.65.
Oh, di ba?
So, receipt.
Yan.
Ayan, ito. So, makukuha natin dito yung receipt. Ayan.
Pwede magamit sa shop yun.
Ito siya. So, i-redeem mo sa shop. Bibigyan ka mamaya ng €1.65. So, pupunta tayo dito sa loob. I will redeem this as well. Okay. Hello guys! Nakauwi na nga pala ako ng bahay. Mainit guys. Pag pinagpawisan ako kasi naglakad lang ako pauwi eh. Kaya nagpalit na ako ng damit. Grabing pawis ko. Exercise din. <laughs> Yung nga palang ating ano, refund dun sa deposit ng mga bottles. Pumatak siya ng €1.65. So, namili ako ng konting ano, mga kailangan ko dun sa Lidl. So, binawas na lang nung Nung cashier doon sa aking pinamili. Kaya ito, may less na €1 and 65 cents. Ayan. Ganun ang patakaran dito, guys, dun sa mga ano, sa mga water bottles. Hindi lang water bottles, yung mga Tetra Pak, basta meron lang na logo na yung pinakita ko sa inyo na return logo. Yun, ipunin niyo yun, tapos ihuhulog dun sa machine na pinakita ko kanina. Kasi kung hindi nyo gagawin yun, basta itatapon na lang sa recycle, sayang yung ano, sayang yung inyong pera na dineposit doon. Kaya kailangan nating i-return doon sa ano, doon sa machine. Okay guys, thank you so much for watching. Yan lang ang bigay ko sa inyo na simple tips ngayon dito sa ano, part ng aming, siguro ano na rin to, para ma-minimize ang recycling nila. Kaya in-implement nila itong ganitong return policy. Parang sa Pinas din guys, 'di ba? Meron din mga diyan naman mga bote ata ng soft drinks, ganyan, 'di ba? Mayroong deposit pag bibili ka sa mga ano, sa mga store, mayroon kayong deposit. Tapos pag ni-return ninyo yung bote, babalik sa inyo yung deposit. So ganun din yung ano, ganun din ang policy dito. Bago lang yun, nag-start lang yun few months ago dito sa Ireland. Ginagawa na yun matagal, alam ko, sa ibang ano, sa ibang lugar dito sa Europe, like Finland, kasi meron ako napanood na video din na ganyan na ano, yung Pilipina na ganyan, namumulot na mga ano siya, bottle, tapos inaano din, sabi niya pagkakaperahan, pero parang para sa akin parang ganun din yun eh. Siguro kasi meron kasi mga tao na wala silang ano, basta lang tinatapon, ganun, hindi sila aware na yung mga binili nilang bote eh, mga binili nilang bottle drinks ay ano, bottle, mga bote eh ano siya, may deposit. Kaya pwede kang, pag may nakita kang sa kalsada na bote, tingnan mo kung may logo ng return, pwede mong kunin, di ba? Pwedeng, oo nga naman, may point naman siya doon kasi pwedeng pagkaperahan. Di ba guys? Ganun naman tayo mga Pilipino. Okay, maano siya, kumbaga tayo eh hanggat mapapakinabangan, di ba? Pagkakaperahan, eh, kumbaga sayang din. <laughs> Okay guys, thank you so much for watching. Bye and God bless. Love you all.